So, what's up mga kakuya? Pasok na naman tayo sa ating ha, trabaho. Maulan-ulan na panahon ngayon. Grabe. Ginagawa pala natin ngayon is mga retouching. Yung mga katulad nito ba? Yan. So, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please like and subscribe to my YouTube channel, Kuya Vloggers Official. Iyon. Hindi na tayo ngayon kaprobinsyano kasi binago natin yung pangalan natin sa YouTube. Sa, kasi sabi ni YouTube, baguhin ko na yung pangalan para makita uh, ng iba kasi hindi makita kasi ano sa yung marami gumagamit yung kaprobinsyano na pangalan na yun. So ayun, pinalitan natin pati sa yung kaprobinsyano natin na Facebook page, pinalitan din natin para hindi malito yung iba. Alright. Palang kasama natin, ayan ang wapo. Baka imayin nyo na. <laughs> So hanggang dito lang muna, i-update ko na lang kayo mamaya sa aming gagawin. Alright. So wala pala ngayon yung forma natin ano mga kaprobinsya, nandun pala ngayon sa, sa Cabuyao kasi may project din sila Sir Julius doon sa Cabuyao. So nandun. So ngayon wala tayong uh, foreman dito. Lahat-lahat na dito yan ngayon foreman. Ganap ng walang foreman kami. Right. Ito guys yung mga mukha ng mga pagod, ayan oh. Ayan. <laughs>
Total yan, guys.
Kikita niya yan oh, si Boy Tapang, ayan oh.